Magandang buhay mga idol, yan at ginisa ko na yung bawang sibuyas. Kaya isusunod na natin ngayon yung ating tomato sauce. Kasi medyo tanghali na, wala pa tayong ulam mga idol. At halu-haluin natin. At isunod na natin mga idol yung ating tomato paste. Uh, ginagamit ko para pangkulay sa aking linulutong ulam. So ayan, haluin natin para maluto na masyado. At ayan mga idol, at ilalagay na natin yung ating karneng baboy, laman ng baboy at may kaunting taba. So ayan, lagyan na natin ng asin. Ayan mga idol. At hinalo-halo ko nga ulit. So pagkatapos nun mga idol, ay nilagyan ko na nga ng suka para yung lasa at yung asim ay sumama at tumagos na sa laman ng ating karne mga idol. At lalagyan ko na rin ng kaunting toyo para dagdag sarap sa ating lulutuin. So ayan mga idol, dapat ay palabasin natin yung mantika niya para lalong masarap at malasa ito mga idol. So ayan lang nating maluto yung suka at yung toyo. At yan mga idol, oh, kitang kita nyo, nagmamantika na siya mga idol. At pagkatapos ay lalagyan na natin ng tubig. Yan na. Tansyahin nyo na lang mga idol kung paano karami yung inyong ilalagay na tubig sa inyong lulutuin. Ayan mga idol, takpan na muna natin at para palambutin yung ating karne. So ayan mga idol, uh, titingnan na natin kung malambot na yung ating karne. Ayan, kulong-kulo na siya mga idol at malambot na nga yung ating karne mga idol. At ngayon ay ilalagay na natin yung ating gabi. Yan ay lagi kong inihahalo sa aking lulutuin ulam mga idol. So ngayon mga idol, ang linuluto ko po pala ay igado.
Higadong Bicol, ang masarap na pang-ulam ng mga Bicolano. So ayan mga idol, at kumulo na ng konti. Ang gagawin ko po ay lalagyan ko uli ng tubig kasi gusto ko sa igado ay yung medyo masabaw. Saka lalapot din po yan gawa ng ating gabi. So ayan mga idol, uh, takpan uli natin. So pakuluin uli natin mga idol na konting minuto para lumambot yung ating gabi. Okay, makalipas yung ilang minuto ay ilalagay na natin yung ating atay. Yan. Yan ang nagpapasarap sa igado, yung atay ng baboy mga idol. At haluin natin ng konti para lumubog sa tubig yung ating atay. So ayan na nga mga idol, at talagyan natin ng kalamansi juice. Yun, para lalong mas malasa at mas masarap yung ating igado. Yan mga idol, at tatakpan uli natin para pakuluin uli ng mga ilang minuto para lumambot yung ating gabi at yung ating atay. Pakuluin natin hanggang sa maluto. At yan na nga mga idol, at titikman na natin. Iyan na. Higop si Achoks T V. Wow! Yummy! Yan, at okay na yung lasa niya mga idol. At takpan uli natin. Okay mga idol, after two minutes mga idol, at ayan, ay luto na yung ating igado at tamang-tama ay luto na rin yung ating kanin. So ayan mga idol, at kakain na tayo. Ang yummy yummy ng igado ni Achoks T V. Mabuhay po kayong lahat. Thank you for watching. God bless you all.